Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay! Kumusta ka na? Nawa ay nasa mabuti kang kalagayan anuman ang iyong pinagkakaabalahan. Ito po ang inyong kaagapay na si Absidy Ferrer Tabua. At nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa panibagong umaga na ang hatid ay bagong pag-asa. Kaagapay, siguro narinig mo na ang istorya ng dalawang magkapatid na sina Mary at Martha. Sila yung dalawang magkapatid na tumanggap kay Jesus sa kanilang bahay na magkaibang magkaiba man ang naging response, ay pareho ang puso nilang gustong mapalapit sa Kanya. Makikita natin ang kwento nila sa Lucas 10 verse 38 to 42, kung saan isang araw dumaan si Jesus sa kanilang nayon. Bumisita si Jesus sa bahay ng dalawang magkapatid na sina Mary at Martha. Pagdating ni Jesus at ng kanyang mga alagad sa kanila, agad silang tinanggap ni Martha sa kanilang bahay. Natural na host, agad siyang naging abala, nagluto, naglinis, nag-asikaso ng lahat ng kailangan. Pero si Mary, umupo lang sa paanan ni Jesus. Tahimik, nakikinig ng buong puso sa bawat salitang lumalabas sa kanya. Habang si Martha ay busy-busy sa dami ng ginagawa. Hindi na siya nakatiis, kaya lumapit na siya kay Jesus at sinabing, "Lord, wala ka bang pakialam? Ako na lang ang gumagawa ng lahat. Tapos yung kapatid ko nakaupo lang. Sabihan mo naman siyang tumulong." Pero alam mo ba ang naging reply ni Jesus sa kanya? With love and understanding pa rin. At sinabi niyang, "Martha, Martha, ang dami mong inaalala at ikinababahala. Pero isang bagay lang talaga ang mahalaga. At pinili iyon ni Mary. At hindi iyon kukunin sa kanya." Kaagapay, kanino ka mas nakaka-relate? Kay Mary o kay Martha? Minsan para tayong Martha. Lagi may kailangang tapusin, may mga deadline, may kailangang alagaan or kailangang asikasuhin o kaya ang dami-daming bayaran or ang dami-daming bayarin. At minsan, kahit sa paglilingkod natin sa church, sa ministry o sa pamilya, napapansin mo ba? We become so busy doing things for Jesus that we forget to be with just Jesus.
Hindi naman masama si Martha. She was actually doing something good kasi nagsiserve siya. Pero ang point ni Jesus ay ito. Hindi lahat ng urgent ay important. Sabi niya, isa lang ang tunay na kailangan. And Mary chose that. Ang maupo sa paanan ni Jesus. To listen, to rest, to be present with the Savior. Pwedeng sa paningin ng mundo, si Mary ang tamad. Buti pa si Martha, productive, di ba? Pero sa paningin ng Diyos, si Mary ang wise because she prioritized relationship over responsibility. Kaagapay, ilang beses ka nang napagod sa kakaserve pero feeling mo wala kang connection kay Lord. Kailan yun last time na tahimik ka lang sa presence niya? Walang checklist, walang hinihingi, kundi nandun ka lang kasi gusto mong makinig sa Kanya. Minsan, hindi natin kailangang dagdagan ang ginagawa natin. Ang kailangan natin, pumiling umupo sa paanan ng Panginoon. Grabe, no? Madalas tayong Martha. Minsan sa sobrang dami ng ginagawa natin para kay Lord, nakakalimutan natin kung bakit nga ba natin ginagawa to in the first place, 'di ba? At ang masakit, kapag napagod tayo, naiinis pa tayo sa ibang tao na parang hindi tumutulong kahit ang totoo, baka sila pa yung mas nakikinig kay Lord kaysa sa atin. Pero napansin mo ba, hindi sinabi ni Jesus na mali si Martha. Hindi niya sinabing, "Stop serving, tumigil ka na sa pagsuserve mo." Ang sinabi niya, "You are worried and upset about many things." Kaagapay, baka ito rin ang sinasabi niya sa'yo ngayon. Ang dami mong inaalala, ang dami mong binubuhat, pero isa lang talaga ang kailangan mo. Yun ay walang iba kundi siya. Siya, si Jesus. Kasi minsan, hindi naman masama yung ginagawa natin. Pero masama kung yun ay naging substitute natin kay Jesus. Kapag napuno na yung schedule mo, pero walang space si Lord, delikado na yun, kaagapay. Kapag sa ministry, 'di ba? Kapag ministry na ang nauuna kaysa intimacy, mahirap yun. Kapag performance na ang nagiging driving force mo instead of presence, mapapagod ka talaga, kaagapay. Ang dami nating gustong gawin para kay Lord, para sa pamilya natin, para sa mga goals natin. Pero minsan, sa sobrang abala, 'di ba? Sa sobrang abala natin sa mga dapat gawin, nakakalimutan na natin kung sino ba ang dapat nating lapitan.
Hindi naman masama ang ginagawa ni Martha. Nagsiserve siya, naghahanda siya. Kumbaga kung sa effort, grabe, A na siya, 'di ba? Pero sabi ni Jesus, Mary chose what is better. Ang tanong, tayo ba? Ano ang pinipili natin sa araw-araw? Pero bago natin sagutin yan, kaagapay, let me share with you some lessons mula sa storyang ito. Una, hindi dahil busy ka ay fruitful ka. Sa mata ng mundo, productive si Martha. Pero sa mata ng Diyos, ang puso ni Mary ang tama, ang posture. Minsan ang pagiging abala ay hindi ibig sabihin ay malapit ka sa Diyos. You could be doing ministry work, serving others, and still feel spiritually dry because you've forgotten to sit with Jesus. Pangalawa, hindi masama maging Martha, pero huwag kalimutang maging Mary. Serving is good, pero ang maupo sa paanan ni Jesus ay better. Pwedeng nakawin ng mundo ang trabaho mo, yung peace mo, at even ang kalusugan mo. But no one can take what you've received sitting at the feet of Jesus. And that is His word, His presence, His love. So like Mary, slow down kaagapay. Stop, listen, and be still. Pangatlo, Jesus sees your heart. Kung pagod ka na, kung feeling mo, ikaw na lang palagi ang gumagawa ng lahat like Martha, and you wonder if Jesus even sees you, He does. Naririnig at nakikita ka ni Lord. At ang sagot niya, anak, isang bagay lang ang kailangan. Yun ay walang iba kundi siya. Si Jesus. So kaagapay, naalala mo pa ba yung tanong ko kanina? Ano ang pinipili mo sa araw-araw? I hope today you choose what Mary chose. Hindi ang ingay, hindi ang pressure, hindi ang pagmamadali ng mundo, but the presence of Jesus. Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Magkarinigan muli tayo bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa programang Unang Salmo na hatid ng inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Absidy Ferrer Tabua at laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan. Kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.